Tinabon ni Senador Raffy Tulfo sa pagdinig ng Senate Committee on Finance ang Food and Drug Administration o F D A dahil sa pagiging sobrang tamad nito sa pagdinig kung saan tinalakay ang proposed twenty twenty-six budget ng Department of Health. Labis na ikinagalit ni Senador Tulfo ang pagiging inutil ng mga advisories ng F D A sa lahat ng kanilang advisories na nagbibigay babala sa publiko hinggil sa mga produkto na ibinebenta sa merkado na banta sa kalusugan ng mga consumers. Bukod pa sa wala itong F D A approval, wala silang ginagawang aksyon, puro hanggang babala na lamang. Inihalimbawa pa ni Tulfo ang A S G G, Glotagency Glow Gumonis F D A Advisory Number twenty twenty-four dash thirteen ninety na marami sa mga nakabili raw nito ay nagkasakit at may bata pa ngang naging malubha ang kalagayan. Pumutok pa nga ang isyu na ito sa mga primetime news, pero sa kabila nito, makikita pa rin uh, ibinebenta ang nasabing uh, gamis sa Shopee, mga online selling platforms at iba pang mga tindahan. Depensa naman ng F D A, eight hundred ninety lang daw ang kanilang plantilla employees, kaya't hindi nila kayang magampanan ang pagmonitor sa mga produktong ipinagbabawal nila. Dahil dito, lalong nag-init ang ulo ni Senador Raffy Tulfo dahil sa palusot ni F D A Director General Paulo Teston. Iginiit ng senador na kahit isang tao ay kaya nang gawin ang monitoring tulad ng pagtatawag sa mga malalaking butika, tindahan at mga online marketplace platforms kung, kung saan ay uh, nagbebenta pa rin ito ng uh, mga produktong ipinagbabawal nila. Hinamon din ni uh, Senador Raffy si uh, Teston na sa susunod na budget he- hearing, kapag patuloy pa rin uh, ibinebenta sa merkado ang mga produktong ipinagbabawal ng F D A, dapat mag-resign na siya dahil wala palang pakinabang sa kanya ang taong bayan. Paliwanag pa si Senador Raffy na malamang ay may uh, nababayaran sa F D A nitong mga suppliers ng uh, produkto na ipinagbabawal nila, kaya sila ay nagbulag-bulagan na lamang sa naturang issue. Pilipinas, mula sa Senado, Silvestre Rambo Labay, Radyo Kayumanggi.